Um, Senator Bong, ah, pa- parang finally natuloy na rin with Jillian Ward. Pero paano po ba? Ah, is- parang regular po ba siya dito or parang special guest lang? Paano po?
Panoorin na lang natin.
Kainis.
Dahil siguradong ah, hahanapan ng follow-up, no?
<laughs>
Ah, kaya ayoko muna i-reveal yung ano, ma, ma- mahaba yung magiging role niya. So, basta mag-abangan nyo, panoorin nyo, at ah, I'm sure maiibigan nyo yung sa storya niya.
Ah, sa season four siya, ano, bobongga.
Season three and, ngayon season three and sa susunod na.
Ayun nga. Ayun. Um, so parang patikim na ba to, ah, <clears throat> Sen, sa inyong dalawa ni Jillian, ah, na ang next naman ay movie na? Kasi di ba originally sa movie talaga.
Actually, yun ang ah, pinaplano eh, di ba? Parang, parang ganun. So, so ayan, basta abangan, abangan.
Okay. Pero Sen, seryoso, ah, hindi mo ba nami-miss, lalo na ngayong panahon ng film festival, na sa movie na? Ang tagal na rin kasi. Yeah.
Actually, ah, talagang miss na miss ko na. Gusto kong gumawa sana dahil ngayon ay how many years anniversary?
Fiftieth.
fiftieth.
fiftieth ng, ah, ng Metro Manila Film Festival.
Mm.
Dapat may entry ako dyan dahil syempre, usually every year meron tayong kasama na pelikula dyan. Dapat yung entry ko nga dapat yung Alias Pogi. Yun nga lang, nagkaroon ng aksidente, naputulan ako ng Achilles tendon. But luckily, I was able to recover na ganitong kabilis. Ah, pero kung gagawin yung Alias Pogi, hindi pa rin aabot sa ano, no? Ah, but ang, um, kaya napakaswerte ko rin at nakagawa ako ng walang matigas na pulis.
Oo, sa film fest.
At nakikita nyo naman, nakakatalon ako, nakakadive ako, nakakatakbo ako. Kung ano yung kailangang ipagawa sa akin ng direktor, nagagawa ko. Yun nga lang, pagka ano, parang napapa ganyan sila, yung feeling nila, oh, baka madisgrasya na naman. <laughs> Lahat ninenervyos. Merong isa eksena dyan, nandun ako sa ibabaw, biglang nahulog ako dun sa sasakyan. Lahat sila, ay, biglang tahimik lahat. Hindi na. Sabi ko, I'm okay. <laughs> So, ah, basta nung binigyan ako ng go signal ng doktor ko, no, you can do anything. Kung ano naman, you can jump, you can, kaya mo na yan. Kaya nagagawa ko lahat. Wala akong takot. It's all in the mind. Kaya that's why, thank, thank you Lord, at least, naka, akala ko nung time na yon, tapos na ng career ko. Pero hindi, binigyan pa rin ako ng pagkakataon ng Diyos na mga makagawa ng magagandang proyekto na tulad nito. At marami pa.
Thank you, Lord.
Yun nga. Okay, last na Sen. Sen, ah, season three na kayo magkasama ni Beauty. Actually, para na kayong love team din talaga. Ayan. So, ano ng bagong dynamic sa inyo ngayon? Or, ayan.
Marami. Ikaw na, Beauty, magsabi. Sige, ikaw na.
<laughs> Biglang ano ka. Hindi, basta yung ina-expect nyo, no? Yung character ni Beauty na pagiging talagang ah, alpha, yung talagang matapang na asawa, hindi mawawala yun eh, because siya yon. Pagka sumigaw na ng Tolome yan, para na siyang nasapian. At si Tolome, pagka sinigawan na ni Gloria ng Tolome, para na siyang nauupos yung pagkatapang niya, pagkasiga niya, nawawala na. Kaya niya, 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 di ba? Para na siyang cartoons. But, uh, but yung lambing ni Gloria, yeah, hindi naman, yung nasasapian na may lambing. <laughs> Ganun pa rin. O, ikaw naman.
Thank you, Sen. Beauty.
May lambing naman. Yung, well, itong season three, mas may puso, may family values talaga. Uh, we get to know yung background kung bakit ako nagsiselos, kung bakit ganito yung ugali ni Gloria. And yeah, y- ito yung bagong mapapanood nila dito. Not only it's a lot of fun, a lot of comedy, a lot of punching, but may puso. And I really wanna thank G M A, Miss Annette and, uh, Direk Enzo, Miss Camille, for always continuing giving me good projects, and also to Senator Bong. Thank you. Season three, wow. Napakasaya. Eh, ma- magandang gift to ngayong Pasko. Thank you.
Okay. Thank you. Congrats.